Massive clearing operation na naman ang kinasa. At balita ko eh, pirmado na raw ni Mayora para linisin mulit ang Maynila. Dahil uh, nitong mga nakaraang buwan, eh talaga naman may ilan. Medyo marami-rami din yung nagbalikan, no? Massive clearing operation yung kinasa ngayong araw na to. Itong nakikita nyo ay ang Metal Gear. Ang Metal Gear ay accredited ng Metro Manila para sila sa mga towing services. Kaya ang dami. So sa laging sila at sila makakasama ng uh, buong uh, Metro Manila dahil sa sila lang yung accredited. Siyempre, M T P B kasama natin. Demolition Team headed by the fearless Engineer Bulanon. Mukhang Onyx Zobel Roxas ang uh, titirahin ngayon, yung maraming junk shop kung saan napalaban ang uh, JomALone Work Travel, yung uh, time na binato tayo. Ito yung way na yun eh. So malamang sa malamang doon tayo pupunta. Demolition Team ang kasama natin. Demolition Team din ang kasama natin noon nung nabato tayo ng uh, malaking bato. At nakakunan nga natin yun. Uh, pwede nyo i-search dito Zobel Roxas, Corner Onyx Clearing Operation. Bakbakan na naman ito. Nga pala, meron din tayong kasamang mga smart police para sa peace and order. Siyempre, yun naman ang trabaho talaga ng uh, mga kapulisan natin, lalo-lalo na ang smart, para mapanatili na walang komosyon, hindi mag-retaliate yung uh, mga pangyayari. Dahil uh, ito ay isang malaking massive clearing operation. Ayun, no? Mga Metal Gear, M T P B, Clamping Division. Sila ang mauna kasi sila ang magka-clamp ng mga o maninikit ng mga lahat ng mga magbabiolate. T P S Q R T kasama rin pala natin o ang Quick Response Team. Onyx, Zobel Roxas, itong binabaybay natin. Itong uh, Onyx Street at saka itong Zobel, eh, boundary to ng Maynila at ng Makati para doon sa mga hindi nakakaalam. Bakbakan na naman to.
Ito lang yung nakita ko na lugar na kung saan maraming, uh, maraming uh, junk shop. Yun, bumaba na sila. Baba tayo. Di, ah. <clears throat> Ito na ang Devolution Team sa Vel Rojas, corner Onyx Street. Ang uh, titirahin ngayon. Ito na, pinapababa na ni Sir Jun yung mga tao. Dahil ay malamang sa malamang hakutan na ang mangyayari ngayong araw na to. Ito na, mukhang natikita na ata itong uh, jeep na to. Ito na, yung mga junk shop dito. Kita nyo naman, no, basura kagad ang bumungad. Basura ba to? O panambak? Ah, baka hahakutin. Ito na, yung junk shop. Ba, malinis ah. Malinis ang mga junk shop ngayon ah. Mukhang uh, natimbrehan to ah. Usually kasi, pagka mga ganitong oras, o itong lugar na to, eh, talagang mga nakatambak na yung mga scrap nila rito sa harapan. Pero ngayon, mukhang malinis. Nakakapagtaka. Ayan oh, malinis oh. Malinis oh. Q R T, yun. O Quick Response Team. Ito yung lugar na yun eh. Dito yung na uh, meron ng bato sa atin. Ito yung lugar na yun, malinis oh. Kumpara ng mga nakaraan. Ah, mukhang may hahakutin ng Q R T rito. Medyo nagtataka yung uh, buong uh, clearing team eh, dahil uh, halos walang makita mga obstruction. Napakabihira na ito pagka meron ka talagang negosyong junk shop. Iilan na yung mga junk shop na nakita natin na talagang maraming scrap na nakatambak sa harapan. Pero ngayon napakalinis, nakakapagtaka. Mukhang meron nag uh, whistleblower ah. Meron nagtimbre.
Ito, may hinahakot dito ang uh, Q R T. Napakalinis. Ah, dito tayo sa Onyx Street. Ito nga binabaybay natin is Onyx na. So ito na yung uh, yung uh, kabilang side ng Zobel, no? Ah, dito mukhang may hahakutin. Yun nga. Pinangunahan na ng demolition team. Ah, forklift. Ito, scrap na to, yun. Pero tinambak dito sa bangketa. Kaya hahakutin na to ng demo. Ito, binakbakan na ah. Pati yung forklift nakakuha. Ah, makina, bakal. Makina to. Diyos ko, mukhang mabigat to ah. Mabigat to. Hindi ko alam kung anong tawag dito pero isa siyang malaking uh, bagay na mukhang mabigat. Ayun, oh, hindi mahila. <laughs> Hindi mahila ni Rodolfo. Tatlong tao. Apat. Oh, maiaakyat kaya to? Ito ang style dito, kailangan malapit na yung truck na pagsasampahan nitong malaking bagay na bakal na to dahil uh, ah, mukhang tatanggalin to. Dahil uh, mabigat. Kaya dapat nakaabang na kaagad.
Ayun at uh, hinihila na nga. Ay, hinihila. Binubu, pilit binubuhat na nga itong malaking bagay na parang baka. Ewan kung motor ba to o ano. Ah, pati pala itong uh, lona. Sinibak din. Grabe, ilang uh, tao na itong uh, bubuhat dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Tatlo. Pataas. two, four, six, eight, sampu. Kailangan maiangat nila rito to sa ilalim. Patay. <laughs> Napakabigat na ito. Pinakuha ni Sir John yung tali para mahila ng dalawa sa taas. Itong uh, bagay na to para kahit papano may tulong na galing sa taas. Sa taas ng truck. Marami na rin tao naglabasan dito. Again, ah, yung M T P B nagka-clamp na ron, nagtitiket na doon dahil dyan sa mga nakaparada. So ito ang maganda pagka massive clearing operation, kompleto. Kompleto sa mga nagki-clearing, no? Obstruction, parking, at uh, mga illegal na nakapark. Eto, dami na, hihila na to. Ang daming bumubuhat. Oh, pulang bibitaw.
One, two, three.
Putz, ang bigat.
Mabit, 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 mabit.
Ang bigat nito. Ilan to, oh? Grabe.
Mabit, mabit.
Grabe, oh. Walang bibitaw kailangan dito.
Walang bibitaw ha. One,
Walang bibitaw, walang bibitaw. Ayun oh, hinihila na doon sa taas. May tagahawak.
Walang bibitaw, walang bibitaw.
Naku, bumitaw. Napakabigat niya pagka nabagsak ang kanya, Diyos ko. Talagang hindi sasantuhin yung kuko mo niyan. Durog. Grabe, ang bigat nun. Ayun yung mga M T P B natin, kumikilos na rito. Ito, may natinitikitan pa dito. Oh. Demolition team, ito nakikita nyo sa harapan. Siyempre, headed by the fearless Engineer Bulano, John Ramos, Juancho Bernardino, ang ating mga team leader para sa operation na to. At iba pang clearing operation na kasama natin na nasa ibang lugar na. Dahil uh, hindi naman pwede tayo mag-stop uh, dito sa isa. So yung mga M T P B, clamping, uh, Q R T, meron na diyang hinahakot. Nasa paligid lang yan.
Uy, tumulong ka! Makakatulong kayo dyan.
Onyx Street, Sovel, Rojas. Kung di ako nagkakamali, parang Distrito five ba to? District, District five pa rin? Sakop pa rin ata ng District five. Although boundary na ito ng Maynila sa kanang Makati. Yan. Wala lang bibitaw. Pagka may bumitaw dito, eh, mahihirapan. Diyos ko po, napakabigat. Ano ba to? Paki-comment down nga dyan sa baba kung ano bang parte to ng sasakyan ba o motor. Ang laki eh. Pati si Sir John na may sakit sa puso eh. Napatulong tuloy. Yun, nadali. Diyos ko po, ubos ang lakas buong maghapon. Okay. So move forward tayo dito. Naisang pa na yung <laughs> nag-iisa. Grabe. Lak- ubos buong lakas maghapon. <laughs> Ayun, ang Q R T pala nasa harapan. Mukhang may hinahakot na doon. Mukhang may hinahakot na dito ang uh, Q R T o Quick Response Team. Medyo la itong lakad na to, medyo pornada to dahil uh, walang uh, mga obstruction. Mukhang natimbrehan, no? Dahil hindi ganito tong mga kalye rito pagka uh, ordinaryong araw. So medyo mukhang may nakapag-timbre. Para pag uh, nangaasar pa at uh, nakangiti pa yung mga tao dito.
Yeah, si Boss Rafi Ocampo ng uh, Q R T o Quick Response Team. Ito, mukhang may pinapahakot dito si Sir Jun, no? Ah, mga halaman kasi nakasagabal. Pinapasampa ni uh, Sir Jun yung mga halaman dito. Isa to, no? Actually, isa to sa mga pwedeng maging obstruction pagka yung halaman eh hindi nakalagay doon sa loob ng property mo, no? Kung halimbawa ilalagay mo lang siya sa may bangketa, I suggest na huwag ka na lang maghalaman. Hindi kasi lahat ng, alam mo yon, na pwedeng maghalaman eh, no? Not unless meron ka sigurong garden. So, kasi yung problema, wala naman sinabing uh, masama maghalaman, no? Hindi naman sinabing ganun. Pero mas maganda sana kung maghahalaman ka kung meron kang uh, garden o pwesto na hindi nakakaabala sa ibang tao. Kasi syempre, lalagay mo sa bangketa, mahaharangan yung bangketa, dapat nadadaanan ng tao. So, yun yung uh, problema doon sa mga naghahalaman na iba minsan. So, hindi talaga nila naiintindihan. Basta, basta makapaghalaman lang, eh, feeling nila okay na. Okay naman maghalaman eh, basta hindi nakakasagabal sa iba. So, lagi naman ganun, no? Basta hindi nakakasagabal sa iba, eh, pwede naman. Ah, dito kinarga sa truck ng Q R T yung mga halaman. Ayan si Sir Rafi Ocampo. Ah, dito may hinila sila, oh, Q R T, yung mga lamesa. Malamang to, nasa bangketa to. Ayun pa isa sa mga ugali ng mga Pinoy, no? Yung uh, ginagawa nilang uh, extension, yung ng bahay nila, yung uh, bangketa. Naglalagay sila, no? So dapat talaga kasi yung bangketa is para sa tao. Ayan na, binabakbakan na rito, kakarga na yan para medyo hindi kumuha ng ano, <laughs> tumalsik pa ng uh, space.